Umagang umaga may paayuda. Kahit sobrang lamig ngayon sa Canada, nakapag-jogging ang mag-asawa. Napaka-sweet. Take note, si Paulo pa ang nag-post sa kanyang IG story. Makikita sa video na masayang masaya sila. Ang lalapad ng ngiti. Napansin din tuloy ng mga fans na share sila sa AirPods. Tig isa sila. Ano kaya ang pinakikinggan nilang music? At kanino kaya iyon? Kaya ang sarap nilang mahalin. Totoo, walang halong fanservice. Basta masaya lang sila. Panigurado pagbalik nila sa hotel, ang daming pang-aasar ng mga Showtime hosts sa pangunguna ni Meme at dalawang kuys. Swerte natin guys. Present sa ASAP Tour ang mga close ni Kimmy. Ayon nga sa mga komento, ito pala yung sinasabi na mas tatapang sila ngayon. Opo, dama namin lahat. Kinakabahan tuloy ang mga haters sa posibleng pag-amin ng dalawa. Bawat paayuda, nakabantay sila. Sino ngayon ang insecure at inggit sa relasyon ng iba? Naasar sila kay Kimmy kasi nga daw ang OA. Ano pa kaya ang idol nila? Hindi nagustuhan ni Paulo Avelino noon. Si Kimmy sobrang masayahin. Ewan ko ba, pati iyan nasisilip na nila. Ngayon, magsawa kayo kakalapag ng mga hate comments. Kami naman ng mga supporters o fans, deadma. Alam na namin ang totoo. Ang daming nagsasabi at ramdam namin na KimPau in relationship na. Anong sa inyo rito sa new update?